Guys, nakakita tayo ng niyog-niyog dito. Kukunin na natin.
Sa Bisaya, lubi-lubi.
Sa Bisaya, lubi-lubi.
Guys, andito tayo ngayon sa isang falls at dito tayo maghahunt ng bonsai materials. At uh, yung naririnig nyo na ingay, yun yung bagsak ng tubig. Guys, andito tayo ngayon sa gilid ng isang falls. At mamaya pag nakatapos tayo mga hunting ng mga bonsai materials, maliligo tayo. Napakasarap siguro maligo dito. Siguradong ang lamig ng tubig. Ayan guys, sarap magtampisaw dito mamaya. Dito guys sa may bandang ibaba ng falls, may nakita tayo mga binonsai talaga ng panahon. At palibasa nasa bato sila, hindi na gaanong lumaki. At ang mga ugat nila ay gaganda. Ayan guys.
Dahan-dahan lang, baka, baka ako'y madulas.
Guys, nakakita tayo dito ng niyog-niyog. Sa Bisaya ay Lubi-lubi. Kinuha na natin kahit na maliit lang dahil nga gusto natin magkaroon nito. At natuwa rin tayo na makakuha ng ganitong klase. Ayan guys. Cute din. At ngayon ay putulin na natin yung bandang taas. Tira lang natin yung puno. Ayan guys. At uh, hanap pa tayo ng mga bonsai
Meron din sito di Berto.
Yung dito di ba no?
Kawan ko, alam ko yun.
materials dito sa paligid.
Yung kinuha natin sa ano eh, ng mga...
Ayan, may nakita tayo na Philippine holy. Kunin na natin to guys. Ayan, putulin na natin ang mga ugat guys. Ayan. Tanggalin na natin yung mga ugat niya paikot para makuha natin yung katawan niya. Ayan guys. At wala pa rin tayo na Philippine holy na ganitong klase guys. Kaya kunin na natin to. Ayan, putulin natin yung malaki ugat at yung pinaka sentro niya. Ayan guys. Malapit na natin makuha. Ayan, nakuha na natin. Tapos putulin natin ang mga sanga.
Ito natin patuloy na. Ganda naman ito eh. Ito. Hmm.
Ito na guys yung Philippine holy natin. Ayan, yung bonsai materials. Ngayon naman eh niyaya tayo na umakyat sa bandang taas. At doon tayo maghahanap ng bonsai materials.
Oh, dito na tayo.
At uh, medyo mahirap umakyat dahil na uh, matarik guys.
Ah, sige, off mo na.
Katuwa naman dito.
Akyat pa tayo? Akyat pa tayo?
Teka lang. Bibidyo ko lang to. Kasi sa, kasama sa video yan eh. Yung lugar baga.
Dapat pala nagdala ka ng parang dulos laang, panghukay baga.
Kaya nga. Hoy! Nasa taas na kami! Hindi tayo marinig.
Ba! Ba!
Andito na tayo sa taas guys. At dito nagmumula yung tubig na bumabagsak doon sa falls. Dito maghahanap tayo ng pwedeng pang bonsai materials. At may napansin tayo na bumagsak ng malaking puno. Siguro bumagsak to noong dumaan ang bagyo dito noon.
Oo.
Padikit lang sa bato.
Napakalaki.
Pakiling.
Ang ganda sana.
Di pa nga ginagawa yan.
Yan, may nakita tayong puno na
Kaya nga, ang ganda.
Ba't nagdala ka ng gamit?
nakabaon sa bato.
Natakot lang, baka may sawa.
Kaya nga, katakot. Video mo, yung video mo yung nagatulo.
Yan guys, napakaganda ng
Ang galing.
tanawin dito.
Grabe.
At uh, may bumabagsak na maliit na tubig.
Ang ganda sa video. Oh.
At malalim doon sa binabagsakan niya,
Maganda, oh.
Tingnan mo, ganda sa video.
malalim yung tubig.
Maganda rin do.
Ayan guys, may napansin tayo na maganda ang mga ugat sa kabilang way ng dinadaanan na tubig na to. At puntahan natin. Ito guys, tagpong gubat. Kunin na natin to. Ganda ng mga ugat niya. Ayan guys, nilagari na natin ang ano, ugat. Tapos putulin na tong
Pahila, pahila.
bandang taas ng katawan ng puno.
Lamang ang pahila niyan do. Oh, di ba?
Ayan guys,
Huh?
ito na yung nakuha natin na bonsai materials, tagpong gubat. At may nakita pa tayong isang tagpong gubat. Kunin na rin natin guys. Ah, magaganda ang kanyang ugat. At nakaipit sa bato.
At pinutol muna natin yung mga sanga niya guys para mabilis natin makuha yung puno.
May ito, may ipit niyo.
Sana makuha natin kahit na wala tayong dalang bareta dito sa taas.
May nilalaman dito. Ano? Oh, ilapit mo na dito. Paano? Sa ugat. Oh.
Ayan guys, putulin natin yung ugat niya
Parang mahirap. Dito na siguro. Dito na. Oh. May ugat pa naman dito eh.
dito para medyo maikli. At putulin na rin natin yung bandang baba na ugat niya.
Kita mo, kita rin yung dito. Sa baba, kita.
At ang kanyang mga ugat eh may mga lumot na guys. Ibig sabihin matagal na siya ditong nabubuhay. At matanda na rin. Ayan guys, nakaipit pa yung isang bato. Ayan guys, madali natin siyang nakuha. Ayan, putulin pa natin to. Ayan, ito na yung pangalawa natin na tagpong gubat guys.
Yun, yun, galing. Yun, ayos na. Pindutin mo yung pula.
Tapos guys, hindi kalayuan eh may nakita ulit tayo na pang bonsai materials. At pwede natin tong gawin na semi-cascade. Ganda ng mga ugat niya. At kinuha na rin natin guys. Pero hindi natin malaman kung anong klaseng puno to. Ah, hindi pamilyar yung puno at hindi ko kilala guys. Pero kunin, rin, kunin, kunin na rin natin. Ito guys, ganda ng tubo niya tsaka ugat. Sana makuha agad natin. Ay ito, nakapatong lang. Madaling nakuha guys. Ito, ganda. Ayan na guys.
Yan, magandang tayo. Yan. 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 Okay. Oh. Galing, no?
Mm. Tapos biglang nalaglag ng Meron pa doon sa taas.
Naghanap pa rin tayo ng mga ibang bonsai materials dito sa itaas.
Guys, may nakita tayo ditong malaking puno at diretsong diretso. Ang laki. Ito yung mga ginagawang baol ng bangka. Ang tawag daw dito ay taluto. Yan puno na yan. Ayan guys, yung mataas na yan. Guys, may nakita tayo dito maganda. Dito sa may daanan ng tubig.
Sige nga, gunitin mo nga. Ha? Gunitin mo nga kung kaya.
Malapodo.
Ay, kaya. Sige. Pwede ka na. Sige.
Try natin na kunin. Ayan guys, madaling kunin.
Baka mo.
Nahila natin.
Yun.
Ayan, hugasan muna yung mga ugat. Dahil, dahil ano siya, maputik at maraming banlik.
Tigas siya sa ano.
Pwede natin tong gawing semi-cascade din.
Ito ba yan ito?
Dahil nakagapang siya. Pagapang. Ayan guys, ganda.
Ar, hilahin mo nga to kung kaya mo.
At guys, nakuha din natin itong tibig o talibid sa Tagalog.
Okay na.
Nakababa na tayo guys at dito na lang natin tinanggalan ng mga sanga sa ibaba para mas mabilis na matapos. Ito, tinanggalan natin ng sanga itong mga nakuha natin sa kaugat guys.
Kaso laman talaga yan.
Guys, ito yung ano, imang inasal natin dito sa ano, sa gubat.
Yan, yan! Kagatin mo!
Tapos picture mo ako na ano nakagito.
Ganda ng pagkaluto niya.
Wow, galing naman. Para tayo nasa mang inasal nito. Woo!
Masahol pa nga sa mga inasal yan.
Baliktad mo, boy. Ano mo dun sa ano?
At guys, nagutom na rin tayo at tanghali na. Ah, nananghalian na tayo guys. Tara, kain tayo. At hanggang dito na lang guys ang video natin. Salamat po sa inyong panonood at God bless po sa inyo.